Tiniyak ng liderato ng House of Representatives ang suporta sa paghahanda ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan laban sa pananalasa ng La Niña na inaasahang magdudulot ng matinding pagbaha sa kalakhang Maynila at iba pang panig ng bansa. Inihayag ito ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez matapos niyang pulungin ang mga matataas na opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay sa preparasyon sa La Niña sa layuning maiwasan na mayroong masawi at mapinsalang ari-arian. Kasama sa pulong ang Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, Department of Interior and Local Government, Department of Science and Technology at Metro Manila Development Authority. Narito ang pahayag ni Speaker Romualdez.
Siyempre, nag-pledge din kami ng all-out support kami sa lahat ng mga departamento sa ahensya kagaya ng Public Works, sa DILG, dito sa DENR din, di ba? At sa MMDA. Kaya tuloy-tuloy ang mga dredging programs ng MMDA in coordination with the Public Works. Kaya suportahan po natin lahat at magtutulong-tulong tayo at saka wag tayo mag-contribute dyan sa pagtatapon o magkakalat ng basura. Huwag tayo pasaway.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.